Guys, good morning. Ay, good afternoon na pala. It's already 1:30. Late lunch tayo, guys. Ayan, magkain ako nila. Lunch na, guys. Yung aking lunch. Siyempre, rice is life. Alam nyo naman. Para malakas tayo. At pata. Pork belly na adobo na may egg. Kasi luto ko sa kanila walang suka. Kaya ito sa akin, separate to. Nagsuka ako dito. Yung parang adobo style. Sa kanila kasi ano lang, light soy sauce tsaka dark soy sauce, konting wine. Yan lang sa kanila, tsaka matabang. Ito sa akin kasi masauce. Adobo style. Siyempre, may egg tart, kamatis, vegetables. Yan, tapos na silang kumain. Ako na naman ang kakain, guys. Yan, ganyan ang buhay OFW. Kailangan wag natin pabayaan ang ating katawan. Kain sa tamang oras.